Okay, good morning, mga kabarya, good morning, no. Meron tayong hinahanap nga pala ngayon. Yung mga gantong barya, alam ko marami kayong ganito eh. Yan, ito po ay 5 peso, Ferdinand D. Marcos. Yan, ang Bagong Lipunan series. Yan. So sa mga mayroong ganito, no, PM nyo ako. Lalo na yung may proof coin o uncirculated na ganito. Ha? Bibilhin ko yan ng 1,000 hanggang 1,500 pag mayroon kayo. Okay. Yung taon na hinahanap ko ay 1976. Yan, 1977, 78, 79, 1980, at 1981. Yan, may mga proof coin na ganyan, no? Sa mga mayroon, no, PM nyo ako. Kaya comment kayo dito sa ano na video, yung picture, para makita ko. Makikita naman natin kung proof coin yan o yung uncirculated. May mga markings yan dito. Yan yung basihan natin na talagang yan ay <clears throat> proof coin, no? Iba kasi yung proof coin sa common coins na ganito. Yan. Ito, marami ito. Kahit saan kang pumunta. 1975, marami yan. Kahit sino may hawak niya, 1975 at 1982. Yan. Mga common coin lang ito. Pero binibili ko pa rin to. Yan. PM lang sa mayroong ganito na common. Yan, bibili natin yan. Yung iba, pinandikit ko na lang dito eh. Oh, ayan. <laughs> Okay. So, ayan. Kailangan makumpleto natin yung series from 1975 hanggang 1982. Oh. Ayan. Ganitong barya. Okay. Check nyo na mga lumang barya nyo, baka meron kayo. Ayan.